prutas Tara guys, samahin nyo ako guys Kakaibang prutas to guys Ngayon pala ako nakakita nito guys Kakaibang prutas to guys Grabe, ngayon pala ako nakakita nito guys Yan guys oh Kita nyo guys yung Malaki ng bunga ng mangga guys Nagi isang bunga lang yan guys Yan oh Mangga yan guys oh, mangga Mangga Puno ng mangga guys Tapos may bunga, isang bunga guys ko nga guys eh. Ano kaya to guys? Nag-iisang buong nga lang to guys Ayan guys oh Sabi laki guys Oh Ang laki laki guys Kakaibang ibang bunga to guys Ngayon pala ako nakakita nito Sabi Dito na tayo guys ah, uh, Ito yan guys oh Kakaibang ibang pulutas guys oh Ayan guys Ano kaya to guys oh Kakaibang ibang pulutas to guys Ngayon oh. pala ako nakita nito guys oh Ayan guys Mangga guys, ang laki ng mangga guys. Hey guys. Wow! Tutunan nyo guys. Oh. Alaka-laki ng mangga guys. Kakaibang mangga to guys. Oh. Kita nyo ba guys? Bango bango pa guys. Oh. Alaki-laki ng mangga guys. Ayan yan, Oh. Ayan. Yes. Kung sino man gusto nito, uh, contact lang kayo kasi oh, laki-laki -laki ng mga guys. Ayan guys, ang laki-laki guys. Oh, laki talaga.